Hello mga kabatang helmet! Yamot na naman ako. Ha? Yamot na naman ako. Paano hindi ako mayayamot? Aga-aga kanina traffic. Tapos eto pa. Nakakaloka talaga, no? Bakit traffic mga kabatang helmet? Traffic kasi dahil nga dun sa INC ano, Rally for Peace nga nila kuno. Magalit na magagalit sa akin. Magalit na kayo pero wala akong pake. <laughs> Dahil wala rin naman kayong pake. Una sa lahat mga kabatang helmet, yung INC Rally for Peace na yan, ano ba talagang pinaglalaban nila, di ba? Una sa lahat, may gera ba? <laughs> Nakakaloka lang talaga. Pero, o sige, sabihin na nga natin, respeto, respeto sa paniniwala nila, respeto sa pananaw nila, di ba? Pero naloka lang talaga ako rito. Ayan o. Kailangan ba talagang may manual <laughs> counting? Parang minuminuto kanina sa SOCMED, mga kabata helmet, may nag-update kung ilan na yung head count. Kailangan ba talaga? Para saan ba talaga yung counting, di ba? Para saan yung head count? Nakakaloka lang talaga mga batang helmet kasi ano bang gusto nilang patunayan? Na marami sila? Na kaya nilang punuin ang grandstand? Pero ayan nga mga batang helmet, sige. Respetuhin na lang din natin. Pero nakakaloka lang talaga dahil yung head count talaga, ultimong butal, may butal talaga. Naloka ako. Pero eto nga mga kabatang helmet. May nagsisirculate kasi ngayon sa SOCMED na yung placards nga na yan. Ayan no. So ayun nga mga kabatang helmet. Hindi natin alam kung totoo ba yan, yung placard na yan, kung meron ba talaga silang dalang ganyan. <laughs> Pero eto mga placards na to. Nakakaloka lang, di ba? Sabi nga nila is rally for peace. Pero alam ba talaga nila kung ano yung pinaglalaban nila? So, yung peace para sa kanila is okay lang na manahimik na lang. Ha? Okay lang na hindi na tayo magsalita kahit may nakikita tayong mali, kahit may nakikita tayong katiwalian. For example, yung Confi funds, di ba? So, okay lang na manahimik na para may peace nga. Ganun ba yun? Hindi ko kasi talaga maarok mga kabatang helmet eh. Kasi kung gusto mo talaga ng pagbabago, bakit hahayaan mo na yung mali eh maging tama? Diba? Mali nga eh, diba? Kaya gigil talaga ako. Pero ayan mga bata helmet, comment down below nyo siya kung ano masasabi nyo. Eh, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Nakakaloka lang talaga ako. Hindi ko talaga maarok yung reasoning nila and ano ba talaga pinaglalaban nyo? Pa mga kabatang helmet, kung talagang gusto talaga nila ng kapayapaan, eh bakit sila sumusuporta sa ano? Diba? Endorse nga nila, diba? Walang talaga yung mga paghanap na ano, parang nilalaro lang tayo. Sila pala naglalaro-laruan lang. So nakakaawa talaga yung mga utak nila kasi nga, Diyos ko, budol na naman. Ito nga pala mga kabatang helmet, kanina ang dami ko nakita ng mga bus pass at sumasakay sila doon. So magkano naman po ang pondo para dyan? Magkano naman ang inallocate nyo na pondo para sa rally na yan? O ayan mga batang helmet, sila mga subscribers ko na nasa kabilang sekta, magalit tayo kung magagalit sa akin pero hindi ko talaga makita yung sense. O basta mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din ang book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.